Ang ating pong bansa ngayon ay naghahanap ng direksyon at
Dapat nating mai-restore muli kasi nangangailangan ang bansa natin ng pagmamahal sa kanya. Kasi kung hindi ito mamahalin ng mga Filipino, sino magmamahal sa kanya? And I think yun yun. Importante yun. At ang pag-address ng mga ilang importanteng issue na kailangan natin ng isang konkreto, malinaw na sagot na babaunin natin, preparation pa sa darating pang magandang kinabukasan na meron ng bansa natin, na alam ko, inaasahan natin yun. Meron nun. Kahit minsan wala tayong nararamdaman, pero meron nun. So yun po.
Good morning po sa lahat. Kami po ay nandito ngayon, hindi po para sa anumang pong political parties o ideology. Kailangan po kasi ng bansa ng spiritual guidance. Historically speaking, kahit wala po tayong alam sa Bible, makikita po natin na kapag ang isang bansa ay pinangungunahan ng mga rulers na may takot sa Diyos, not necessarily Christian or pastor, maganda po ang takbo, no, ng bayan na yan. So ngayon, sabi nga ni Bishop Manny, napapanahon na po siguro na ang bansa natin bumalik po sa direksyon na yon. Kahit anong galing ng mga leaders, graduate siya ng Harvard, Yale, anumang degree, pero naniniwala po ako sa perspective ng isang pastor, 32 years na po akong pastor, ang bansa po na hindi po ginagabayan ng Diyos, kahit anong dami ng pera niyan, ay hindi ho doon nanggagaling ang tagumpay. At kaya po tayo nandito sa ganitong dire situation, I believe, spiritually, na bankrupt na po talaga tayo. Kasi wala pa pong gobyerno, tandaan natin, wala pang gobyerno, may Diyos na. Wala pang eskwelahan, may Diyos na. Ngayon, ang ginawa po natin, hindi, ito po hindi ngayon lang. It's been going on for quite a few decades. Inalis na po natin ang Diyos sa equation. Kaya nandito po tayo sa ganitong situation. At doon po papunta siguro itong forum natin. God bless po.
Yeah, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si of course, Chairman Belgica. I've been a pastor for maybe 13 years. My father is our senior elder. He's been pastoring for almost 50 years. Bukod sa kaalaman ng lahat, o lingid sa kaalaman ng lahat, we really are a minister family. Ministering in civil government.
Naririto po kami ngayon para manawagan ang ating bayan, devoid of all political leanings. Wala na ho, wala nang politiko muna dito, pati ako, scratch na muna dyan sa politika yan. You can be whatever political color you have, pero panawagan natin bilang Pilipino, eh, magsama-sama po tayo ngayon at manumbalik sa Panginoong Diyos at i-uphold ang ating saligang batas. That's why we are here to launch the call for a Nation Under God movement. Ang dami natin naririnig. Merong kudeta, caretaker government, junta government, merong resign Marcos, merong resign Sara. Puro na ang Pilipino, tayong lahat, parang naghahanap ng, teka lang, saan ba tayo pupunta? Ano ba ang tamang gawin? Subalit, ang lahat po ng aming naririnig ngayon na mga suhestyon, puro ho papunta sa gulo. Pag bumaba si Marcos, magulo. Pag hindi bumaba si Marcos, magulo. Magulo. So ano natin dapat gawin? Yun po ang naging usapan namin at napuna namin na kailangan tayo bilang mga leaders sa Christian, lalo na po ang aking mga kasama, representing our groups, should rise up to the occasion and rise up to this season na manawagan na una, kilalanin na hindi tayo napunta rito dahil lang may korupsyon, dahil lang may droga, pero ang puno at dulo at ugat nito, kasalanan. Hindi naman presidente lang may kasalanan, hindi lang yung mga leaders natin na korap ang may kasalanan, na yung immoralidad, yung korupsyon, yung drug addiction, naging normal na usapan o normal na sa ating bayan. Parang normal na ang korap. Normal na ang addict, normal na, hindi yun ang normal eh. No, so, trabaho po ng simbahan, mga ministro ng Diyos, ang manawagan na bumalik sa tama, sa turo ng Diyos, sa Diyos. Humingi ng tawad tayong lahat, hindi lang yung leaders, because we elected our leaders, our leaders reflect us. That means, sa karamihan ng mga Pilipino, kung hindi man tayo, ganyan na. Ganyan na magsalita, ganyan na mag-isip. Tanggap na. Dahil nga, nawala na ang Diyos sa equation. So, kaya ho tayo umabot sa corrupt na gobyerno, huli na, nagtatakipan pa.
Diba, mga pamilya nagkakasira dahil sa politika, mga politiko, payaman ng payaman, pinagnanakawan ng taong bayan, imbis na magsisi, imbis na magsauli, nagtatakipan, nagtataguan para manatili sa pwesto, alam na alam ng lahat, and kaya tayo mahirap, kaya tayo magulo. Tapos imbis na ipakulong, ipahuli yung mga nagnakaw, nagkasala at korap, ang pinatatahimik, yung mga nagpoprotesta. Saan na tayo pupunta? Ang pinagtatawanan natin ngayon, senador na nagtitip ng 250,000. Tapos pagtatanggol, at least hindi nang lalaki. I mean, normal na ho ba yan? Kapatid, nag-aaway. It is the reflection of us as a people. So, una ho, naririto kami para manawagan. Hindi ho para magmalinis. Kami, makasalanan ako, makasalanan. Marami rin akong ginawang kapalpakan araw-araw. Naamin ko po yun. Pero, kagaya ng lahat sa atin, ang Diyos nagpapatawag, nagpapatawad sa mga taong lalapit sa Kanya bilang bayan. At pinagpapala niya ang bayan. So yun ang unang panawagan. Pangalawa pong panawagan is to uphold the Constitution and follow the law. Alam na natin ang problema. Ayan na, ba, nakikita na natin sa media, social media, pinag-uusapan natin lahat. Corruption, abuso, addiction, impunity, kita na natin lahat. Tapos lahat tayo alam na rin natin ang dapat gawin. Alam na natin ang batas. Pero hindi natin magawa dahil ayaw naman bumitaw nung mga nasa pwesto. Tapos tayo, Pilipino, ordinaryo tao, syempre, nagagalit. Pinananawagan silang bumaba. Pinananawagan na palitan na ang gobyerno. Mali din, mali yung ginagawa nasa taas, mali rin yung gusto ipagawa nung nasa baba. Kaya ho tayo magulo. Ang aming pong panawagan, sundin natin ang batas. Diba? O, BBM resign. O, nasa batas yun. Pero nasa sa kanya yun. Ayaw niya mag-resign. Okay, fine. Impeachment. Pwede rin kasi nasa batas yun. Pero tingnan natin kung ano magiging desisyon ng Kongreso. Ayaw pa din. O election, 2028. Pero ibig sabihin, kung susundin po natin ang batas, magkakaroon tayo ng kaayusan. Kaguluhan, exposes ng korupsyon.